Langga. Langga.
Hindi talaga ako makatingin that time kasi
Bakit?
Anong problema?
Bakit nandito ka?
alam kong tatawa ako pag tiningnan ko siya sa mga
Ano
Ano ka?
mata.
nangyari?
Bakit nandito ka nga?
Ano nangyari?
Wala.
Sige na.
Ano ka man?
Sige na, open sa akin.
Ha?
Open sa akin.
Bakit ako mag-open ka? Sige na, magsaya ka na. Pati sila kuya dyan.
Yeah.
Pero ang totoo talaga guys, wala talaga akong masabi
Ano talaga?
Kung nandito ka, okay lang ako dito.
dyan, kaya ganyan ang mga pinagsasabi ko dyan.
Yeah.
<laughs> Pinag-iisipan ko muna kung ano
Dito na lang ako.
Yeah, hindi pwede.
Ah,
sasabihin dito, pero deep
Sige na.
doon ka na.
inside,
Langga.
Doon ka na ga.
ang sakit nung damo manusok ha.
Langga, sige na.
Sobrang tulis nung mga damo dyan talaga.
Saan ka na nga sabi? Bakit baga?
Kaya mo.
Bakit nandito ka?
Ayan, kunwari galit na si auntie
Saya ka?
Ano problema?
mo, sumili pa sa camera.
Away ka?
Oo. Uwi ako.
Wala ko ma-overnight ako.
Bakit?
Wala ma-overnight ako.
Hindi ako ma-overnight ka dito.
Bakit?
Mauwi ako.
Kaya,
Hindi mo ako kasama. Okay lang yan. Kaya mo din yun.
<laughs> Ayan na ang magandang laban.
Sige na lang ga. Bakit nandito ka?
<laughs>
pero kasama mo si Hazel.
Hindi. Ano sila Hazel? Hindi ko alam. Hindi ko makita.
Si Charlie.
Baka kasama nila. Wala ata Angeli.
Sige na.
Sige na ga. Mag-ano ka na dun.
Sige na ga. Okay.
Ga, magsaya ka na dun. Bakit ba ga?
Sabay nga tayo doon.
O bakit nakakatawa?
Sabay nga tayo doon.
Ayoko nga ga. Ikaw na lang.
Tinanong ko pa siya dyan talaga kung anong nakakatawa, pero ako naman talaga yung gustong tumawa na.
Bakit?
Sabay nga tayo doon.
Sige na. Mag-ano ka na dun. Makipagsayahan ka na dun. Birthday mo man baga.
Kaya nga, samahan mo nga ako.
Sige na nga.
Samahan mo nga ako.
Sige na.
Sige na.
Ayoko nga.
Grabe naman.
Ayoko. Kanina nga masaya ka. Ang happy-happy mo nga eh. Wala ka nga pakialam sa akin.
Alam mo, kasama si Hazel, nagtanong ako kay Ninay, saan ka? Tanungin mo.
Nagtanong ka?
Nagtanong ko kay Ninay.
Baka, kung magtatanong.
Kasi kasama mo sila Hazel kanina.
Ga, alam mo minsan, naguguluhan din ako minsan.
Bigla ka mang nawala.
Parang ano, ayoko na.
Bakit man?
Ga, ayoko na ga.
Bakit man?
Huwag ka na maghintay.
Ga man? Ga.
Ga, huwag ka na maghintay.
Bakit?
Ayoko na.
Ano?
Nakakasawa na din.
Bago ka na?
Nakakapagod din, ga.
Bago ka na?
Walang bago, ga. Ka nakakapagod. Minsan nakakapagod ka din. Nakakapagod ka din maging MU, ga.
Tawagin mo si Papa.
Langga.
Ayaw na daw maging MU pero tatawag na ga.
Bakit? Tawagin ko si Papa.
<laughs>
Pag-usapan na natin.
Tatawag ko si Papa.
Maya na.
Bakit baga?
Man.
Sige na, magsaya ka na dun, oh.
Hindi, pag-usapan na natin yun.
Magsaya ka na dun.
Hindi, ayoko.
Sige na. Pag masaya ka lang dun, oh.
Ayoko nga, pauwiin ko yun sila.
Hindi, magsaya ka na dun.
Laman. Ga. Dito ka na.
Ayun na kita mag-iimuga.
Grabe.
Si Papa. Pauwi na. Mauwi na kami.
Prankster yarn.
Si Papa?
<laughs> Dalang-dala silang ga eh.
Ga.
Pa!
Ano na mag-alis?
Anong meron, uwi na?
Ga. Huwag ka na
Wala.
No?
mag-alis.
Okay na muna.
Mauwi na tayo.
Ga.
Tara na.
Ano si Papa?
Ha?
Ah,
Mauwi na nga tayo. Wala na.
Pa!
Halika na. Halika na.
Nagsabi na din kasi ako kay Papa ga.
tapos na kayo?
Kasi bago pa hinahanap ni Reychelle?
Pangit to, pangit. Walang pangit dito.
Hindi.
Kaya nagsabi na kay Papa. Sinabi ko din pati.
Mauwi na kita. Mauwi na kami dong. Huwag ka ninini. Dong, mauwi na kami. Mauwi na kita.
Ano ba ma-overnight ka mo?
Papa.
Ay, dahil mauli na kita. Basta habo ko, mauli kita.
Uwi na tayo pa?
O di na ka ma-overnight.
Dahil na.
Overday na lang.
Overnight na lang doon, mauwi na daw kami.
Ano, Nini? Ano, Nini? Mauwi na tayo?
Oo. Ayoko na. Wala dito.
Bata karo mga sanda mo, kalapag mo kami doon.
Ako nakangirit.
Ano ba nangyari?
Papa.
Hindi, mauwi na kami kuya. Ano?
Papa.
Ano? Dali mo ka, kausap na tayo.
Wala na kayong abangan.
Biglaan naman yata.
Ayoko na maging MC Langga.
Ano?
Ayoko na maging MC Langga.
Oh. Ano ba kasi? Basta tayo, nag-usap na tayo. Sinabi ko baga tayo kung ano ang dapat mong gawain. Oh.
Grabe kasi si Langga eh.
Nasa iyo man yan.
Ako din eh. Bakit? Mauwi na tayo.
Ano ang nangyari? Ba't ganyan?
Kita lang ako.
Oh.
Kasi nawala yung kanina, nahanap ko.
Tama siyang pakialam pa na, di ba pa?
Ano ang problema niyo, Will?
Ano tita? Anong problema mo sa akin doon?
Ano? Oh, si Reychelle. Tapusin mo na, Nini.
So, uwi na tayo.
Masabi tayo pati kayo kanina na ma-overnight. Pahabol-habol pa kami dito.
Ayoko na mag-overnight.
Wala, hindi na kami naghabol. Uwi na kami. Nag-uwi na kami. Hindi pala kami naghabol dapat.
Ba't may problema kayo, Roel?
Parang bigla naman yata. Ano ba ang problema niyo?
Wala man kami problema, okay kami.
Meron. Sino yung sasabi?
O ba't ganyan?
Ano nga?
O sabihin mo nga kung anong gusto mong sabihin.
Sabihin mo na. Tapusin mo na. Sabi mo kanina, uuwi na tayo.
Kung ano, di magsabay-sabay na tayo kung mauwi na talaga.
May kausap ako dito.
Pero kung ayusin nyo na muna bago tayo mag-alis dito.
Birthday pati Ruel, tapos nagkakaganyan kayo.
Tapusin mo na.
Pagod-pagod pati ako sa biyahe, mga ganyan-ganyan kayo.
Kaya para kanina ayaw ko din sumama eh. Sige na.
Ayaw na tayo. Ayaw na ba ni Reychelle?
Ayaw ko nga kung ano pinang sabi niya.
Ayoko na. Ayoko na lang ga.
Ayaw na ni Reychelle.
Ayaw mo ng ano?
Ano?
Ano kita maging MU?
Papagsalitain mo na muna si Ruel kung anong ano niya. Sa pag-ayaw mo.
Ayaw mo ng ano?
Kung anong say ni Ruel.
Okay lang na, okay lang naman sa kanya.
Hindi. Ayoko.
Parang biglaan naman yata to. Ano bang nangyari?
Ako di ko rin alam. Sabi lang si Reychelle.
Ano mo sabi?
Ayaw ko nga.
Bakit?
Pag-usapan tayo.
Ano pag-usapan?
Ano ang problema mo? Tanong ko kanina sa'yo.
Ano pag-usapan?
Birthday na birthday pati, ganyan kayo.
Birthday niya pati.
Pagod-pagod pati kayo kadadating na.
Ni.
Ano pag-usapan pa?
Magpunta, tapos dito,
Ayaw nga, ano ang problema mo?
Ikaw, anong problema mo?
Napapauwi na.
Ano problema mo? Bakit ganyan ka na?
Tapusin mo na.
Wala kang pakialam.
Pangit ng pa-birthday mo. <laughs> Wala nang MU. Ano ba yan?
Tuloy ako kinakabahan.
Natatawa na talaga ako that time, kaya nagtakip na lang ako ng mukha.
Okay lang yan, Nini.
Nag-ibang cottage lang kami. Bakit nagkaganto?
Okay lang yan. Sige na.
Ano bang nyo, Will?
Ayaw na kitang maging MU ga.
Niyo na muna.
Ba't ganyan ba ganyan?
Bago tayo umuwi.
Sabi mo kanina, magpunta kami, tapos ganyan na ganyan.
Mag-usap muna kayo.
Makikita niya na kasi yung
Happy birthday! Happy birthday
To you.
Happy birthday! Happy birthday!
Langga, tayo na ga.
Happy birthday to you! Pero,
Ga, tayo na ga.
Tahimikan, mga kaibigan.
Katahimikan.
Ga, tayo na ga. Ga, tayo na. Nagpaalam ako kay Papa ga. Kasambat na sila Papa.
Kahit sino ka pa, basta't mahal kita.
Ga, bakit? Bakit nag-iyak ka? Naano kita? Nag-iyak si Langga.
Problema mo, Tisay.
Nag-iyak.
Okay pa naman tayo kanina.
Sabi ko pa nga sa'yo, mahal kita, kaya
Ano nagawa nito?
Eh! Camera! Ay, camera! Mike!
Matatalag sa sinabi ko natawa.
Hindi mo ba ito napapansin nga?
Bago yan, masasabihin pa si Reychelle kung ano ba yung pinakapunto ng vlog na to, kung bakit nyo ba ginawa to?
Ga.
Ano yung...
Kasi sabi ko nga, nanungo kanina si Papa. Pa, sabi ko, pa wala akong pa-birthday kay Langga. Tsaka sabi ko, kung pwede na ako mag-boyfriend.
Wala. Di ko napansin. Di ko napansin.
At pumayag naman po si Papa.
Di ko napansin. Alam mo to?
Ayan po sila.
Hindi rin.
Ay, pambihira.
Ayan po sila sa likod.
Sino naglagay nito?
Klaruin mo si Reychelle.
Pambihira. Go.
Kayong dalawa.
Ga.
Ay, klaruhin niyo sa, ano, official na kayo.
Ga. Hindi na tayo MU. Official na tayo, Ga.
Totoo yun? Totoo yun? Oh, salamat, salamat. Go,
Ga, wait ko lang. Para naman ako dito.
akala ko talaga. Tay!
Nagpaalam kay Papa.
Akala mo alam mo ito?
Oo.
Akala mo alam mo ito?
Basta isa lang sasabihin ko.
Tay.
Ako, nagpayag ako sa inyo.
Oo.
Hindi ako hadlang sa inyong dalawa. Ang ano ko lang, yung dati lang, huwag mo muna kayo magsobra, dapat masobrahan.
Oo. Oo. Kaya nga.
Mag-aral muna sa iyong anak mo.
Oo. Siyempre, yun ang gusto kong ma-focus ako.
Mag-focus ka muna sa dapat mong fokusan.
Oo.
Muna ang mga ano. Okay lang maging mag-boyfriend kayo, mag-girlfriend. Walang problema sa akin yun.
Mm.
Basta alagaan mo yung anak ko.
Oo.
Yung mga anak ko nga, mahal-mahal ko yung mga anak ko nga. Kasi doon nga sa Boracay, di ako makapagsaya ng maayos.
Kaya nga, napapansin ko man.
Kaya ako, malaki ang tiwala ko sa iyo. Noon pa, hanggang ngayon, talagang sobrang tiwala ko sa iyo. Kasi yung anak ko, sa iyo lang yan nagkaganyan na, ano, pag sinabi kong huwag ka muna mag-boyfriend, nasunod sa akin yan.
Oo, tay. Salamat, salamat, tay. Oo, sunod, tay.
Sa iyo lang yan nagganyan. Kaya tiwala ko, huwag mo sirain yung tiwala ko sa iyo.
Oo. Salamat, salamat, tay.
Kaya magana, magana ang loob ko sa iyo. Wala akong kontra sa iyo. Yun lang.
Salamat, tay. So, makaka-assure ka, tay.
Alagaan mo yung anak ko yan, ha?
Promise. Swear. Thank you, tay. Salamat, tay. Mm.